Bagong deliver o bagong pinamili today. Magkano na ngayon?
Gihapon.
Today's delivery naman yan. one twenty-five na? one twenty-five ang swakto. Ang mismo, one ninety-five.
Mao gihapon sa kay gisuot.
Ang beer, Grande o Red Horse, five eighty-five.
Gihapon.
Yan ang mga updated price today. Ang Coke pila?
Unsa man itong gisuot? Wa man ko'y giusab.
three eighty-five ba to?
Wa to wa tong kuan di.
Pareho naman ang price ang five hundred milliliters na Red Horse or litro. <clears throat> Di-display pa ako sa ano.
Wala.
Checkan natin yung mga <clears throat> daghan pa ba lagi basiyo diya?
Di na pag
Stock namin guys, loaded. Marami na kaming uling, butane. What else? Magre-refill pa ako sa soft drinks sa loob ng aking reps. Refill pa ako diyan. <clears throat> Ito yung mga paninda ko today. Pahingi pala ng ano dong be. Tagay ko gagmay na soft drinks diha. Kaya wala na diay eh. Sasalansan ko to ngayon. <clears throat> Maglalagay ako onom-onom lang. Pan. Ganito ako ni guys magsalansan. Kahit anong forma niyan. <clears throat> Ah, yan. Okay na yan. Magaan naman yan. Oh, that's it. Yung aking ref. Tubig pa pala. Wala na akong tsake. Mamaya bibili pa. So, ayan guys. Nagpabili rin ako ng itlog kahapon. Yung ngayon is yung so mga drinks.
Pag may bakante ang mga bote ko, nagpapabibili ako agad.
Maghilom niya kini.
<clears throat> Ang mahal na talaga ng itlog ngayon.
Mga mata ka tigbasin mata.
Kasi ang jumbo.
Buang ka.
Ang jumbo two seventy, doon na kami sa mas mababa na X L two sixty guys. Pero pareho lang ang benta ng ano. Pero mas maganda jumbo yun, oh. Mas maganda kung puro parang jumbo na lang para ano, piso-piso lang ang amin bawat isa. Para mabili lang, sellable lang ba. Mas ganahan man silang malalaki, so ganun na lang ang kinukuha namin. So yung mga biskwit ko rin naman, magre-refill. Nagre-refill na ako kanina ng mga biskwit. So that's all for today's na lang siguro.
Wala. Wala man gay masubra, napanos na.
Update po sa aking tindahan guys. Hmm. Ganun pa rin. <clears throat> Sa ibaba yung mga magagaan.
I-please lang kini dong. Pamatay. Pick up kitten. Wala, wala man ang mga marites. Live lang dito gahapon. Libre lagi mo mama ko gahapon kay wala.
So that's it.
Oh, apil ko to.
That's all for today guys.
Apil nga ni kung wa mo'y.
Bye!